Wikang Filipino, wika ng puso. Wikang Filipino, mahal kong tunay. Sa araw-araw, sa bibig ko'y sabay. Ito ang wika ng aking pamilya. Wika ng puso, wika ng bansa. Sa paaralan, ito ang gamit. Sa kwento, tula at araling hitik. Sa po at upo, galang ay dala. Sa wikang ito, may dangal ang bata. Kapag ako'y nagsasalita, Pilipino'y dala ng aking diwa. Masarap sa tenga, saya'y nadarama dahil ito'y wika ng ating alaala. Kaya't itaguyod at gamitin palagi. Wikang Filipino'y ating ipagdiwang lagi. Ito ang susi sa pagkakaisa sa puso ng bawat batang Pilipino at bata.